Guys, uh, good afternoon po sa lahat. Uh, good morning para sa iba. Nandito tayo ngayon sa Linang kung saan nakasuga yung ating mga baka. Nagkaroon ng mga pagpupurga ng mga baka dito galing sa Provincial Vet ng sa, sa Santa Cruz. Ngayon hindi po napurga ng aming baka kasi wala nga kami. Kaya binigay na lang ang pangpurga dito, iniwan para kami na ang magpupurga. Kaya kagabi pa lang ipinugal na namin yung mga baka dito sa puno. Ayan o, kung nakikita nyo sa likuran ko. Para hindi sila makakain ng damo, para uh, mas effective yung pangpurga. So tara guys, magpurga na tayo. Simulan na natin. Ayan yung mga baka namin. Ayan. So yung may inahin pa doon sa likuran, hindi namin dinala dito kasi nga hindi pino kailangan purgahin yung inahin. Buntis. So ito, ayan, nasa likuran ko. So let's go! Yung ating bagong bet kasi betlog.
Betlog.
Ayan. Y- yung gamit mo, patingin ng gamit mo. Ayan, inject. Injection.
Hindi. Ano lang to?
Syringe.
Syringe
Ah, syringe lang.
na oral drench.
Ah, ayan. Syringe lang ginamit niya, nilagyan lang ng ano, straw. Ayan.
Mm. Huwag daw lalagyan ng tubig eh.
Ayan. So, hindi nilagyan ng tubig. So, ito guys, yung aming <laughs>
Bastos.
ito guys, yung aming binili sa Garcia. Ito ay nagkakahalaga ng forty-two thousand five hundred. Last June twenty twenty-three namin binili ito. Ayan, sa palagay nyo, uh, magkano ng halaga nito sa ilang buwan naming alaga. And, uh, estimate ko sa presyo ng Garcia, eh, nasa ano na to, nasa sixty thousand. sixty thousand hanggang sixty-five thousand. Kasi medyo malaki na siya, mataba pa. Ayan. Ang pangalan niya ay si J R. Kasi kay J R namin binili, si G, kay J R Comea. Ayan. forty-two thousand five hundred ang kanyang presyo nung binili namin siya sa Garcia. Estimated ko ngayon, sixty to sixty-five thousand ang halaga nito. Isa siyang Brahman. O ano na naman yung i, ano mo?
twenty milliliters.
Another twenty milliliters.
Hindi, ten, ten lang yung kanina.
ten lang kanina. Kasi ngayon, ten uli.
Oo.
Ayan, dalawang, dalawang beses niya pinainom, tigta ten milliliters. Kailangan kasi, kailangan ay
twenty milliliters. Yung malaki.
twenty milliliters.
Mm.
Tingnan mo, baka ubuhan ka uli. Ay, ba yun? Nasasa-, hindi siya nasasarapan.
Puro.
Puro. Oh, isa nandun na oh, sa... Ayun. So, tapos na sa twenty milliliters kasi bawat isang baka ay kailangan twenty milliliters ang ipapainom mo na pangpurga. Ayan. ten milliliters. So, ito naman si Rosalinda.
Baka mo muna. Tatago ko lang ba dito?
Oh, ito yun. Ito naman si Rosalinda. Ayan, binili namin siya ng, magkano yan? twenty-eight thousand. Ah, ilang taon natin alaga? Dagdalad, magdadalawa na. Magdadalawa na taon na naming alaga. Ay, may anak na siya. Ayun, no? Ayun, no? Si Negra Bandida, ayun. Ay, yung anak niya. Dalawang buwan pa lang siyang nanganak. Ayan. Kapapanganak na siya, kaya pwede nang purgahin. Kapag buntis kasi hindi pwede purgahin. Ayan. Ayan, bagong bet natin, si Betlog. Ayan. So, ten milliliters and another ten and ten milliliters. Ayan. Ang pangalan niya pala guys ay si Rosalinda. Yan, si Rosalinda. Ito yung anak niya. Si Daniela. Kung bakit Rosalinda ang ipinangalan sa kanya? Kasi binili namin siya sa kay Rose. Rose ang pangalan ng pinagbilhan namin, kaya ang pangalan niya ay si Rosalinda. Ito, Daniela ang pangalan kasi ang nagbabadyan kay Rosalinda ay si Daniel. Kaya babae ang anak, kaya ang pangalan ay si Daniela. O, diba guys, ang ganda ng pangalan. Ito naman guys ay si Garci. Yan, si Garci. Mahaba ito. Ito yung kasama ni J R. Ayan. O ba, madali ah.
Another ten milliliters. O, mahaba yan si Garcia, mahaba. Ba't niluwa naman? Madami yung nawala na luwa niya. Mahaba ito si Garcia, mahabang baka. Kung bakit Garcia ang kanyang pangalan, kasi sa Garcia din namin siya binili. Yan, nakakahalaga siya ng forty-two thousand, forty-two thousand five hundred din. Ito naman ay si Batik. Ayan. Medyo makapal si Batik. Ayan. Ayan. Kung bakit si Batik ang pangalan, kasi batik-batik ang kanyang balat. Ayan, batik-batik ang kanyang balat. Makapal din ito si Batik.
Mm.
Magdadalawang taon na namin itong alaga si Batik. Ayan. Si Batik guys ay tubo na namin to sa binili namin three for one hundred na baka. Nabenta na namin yung dalawa ng one hundred forty thousand. Doon sa one hundred forty thousand, tumubo na kami doon ng forty thousand. Plus itong si Batik. Hoy, nakatingin ka sa akin, no? Batik ha. Alam mo pangalan mo ha. Ayan. Ito naman ay si Beron. Ayan. Isa siyang Brahman. Nabili namin siya sa Garcia din. Ayan. Uh-huh.
Mm. <laughs>
Wow.
Shoot.
ten milliliters.
Tama na yun.
ten milliliters. Maliit lang siya guys, kaya ten milliliters lang muna. Ang pangalan niya guys ay si Beron. Binili din namin siya sa Garcia. Ito ay isang Brahman. Binili namin siya, ta, siya sa mga taga Calatagan. Bakang Calatagan. thirty-six thousand ang bili namin dito. Ayan, medyo mahal nga ang bili namin dito. Ayan, pero nag-adjust pa kasi ang katawan nito eh. Ito yung namayat pa nung pagkabili namin. Kasi yung ano niya, itabang gatas pa. Eh, ngayon nakapag-adjust na rin. Kakahalaga siya ng thirty-six thousand. Kaya hindi pa natin ma-estimate kung magkano kasi maliit pa siya nung binili namin. Ayan, isa siyang Brahman. Ah, kung bakit Beron ang kanyang pangalan kasi doon namin binili sa mga taga-Kalatagan. Ayan.
So, ayun guys, puntahan pa natin yung isang baka doon. Nakatali. Nandun si Abintos. Ito yung aming baka na to ay nagkasakit ng alipunga. Punggal. Kaya ito yung nakahiwalay siya sa mga iba naming mga baka. Kasi baka mahiwa, mahawa yung aming mga ibang baka. Kaya inihiwalay namin siya ng tali. Dito namin siya pinakakain at pinaiinom. So ito na guys si Abintos. Ayan, tinan nyo naman ang paa niya. Mm. Ayun, may sugat. Ayan. Ay, may sugat. Mailap si Abintos. Ay, may sugat ang paa niya kung napapansin nyo. Ayan. Si Abintos ay tatlong taon na natin alaga. Kasi binili namin to guys ay maliit pa. Parang bagong walay.
Dalawa.
Hmm, gusto niya yata. Si Abintos ay nagkakahalaga ng twenty-eight thousand. Maliit na maliit pa ito noon. Tatago siya. <laughs> Takot. So, twenty milliliters ang pinaiinom. Hmm. Ano ito si Abintos? Parang, parang sira eh. Takbo ng takbo. Mababali na yung puno sa'yo. So, ayun guys. Ah, nakatapos na tayo porga. Ah, ngayon may dala kaming pagkain. Galing nung pagdaan namin sa bayan ay may mga balat doon ng pinya. So, tara, ipakain na natin. So, ito guys, yung aming dala-dalang pasalubong sa kanila. Balat ng pinya. Kasi dito sa Calauan ay uso na ang pinya. Gawa ng tag-araw na ngayon. Ayan. Tingnan nyo kung kumakain sila ng balat ng pinya. Ayan. Tapos, hahaluan natin ng darak. Ayun.
Jack, gutom na gutom sila kasi magdamag silang walang kinain. Gawa ng kailangan silang purgahin ngayong araw. Yeah, gusto na kumain ni, ano, ni Daniela. So, tingnan natin kung kumakain sila. Wala sa, kasi sila kinain magdamag. Ah, ayun. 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 Nakain. Nakain si J R. Tingnan natin kung nakain si J R. Ayan. Balat ng pinya dito sa kalawan namin kinuha.
Pare, oh, nagsisimple na yung isa. Pare, oh, sumisimple na yung isa, oh.
Balat ng pinya, pwede pang pakain sa baka. Alternative sa mga damong nawawala pa ngayon. Sa mga pagkain. Kaya kung may mga balat kayo ng pinya dyan at kung may alaga kayong baka, pwede nyo gawin to. Ayun, no? Sarap na sarap naman, no? Oh, ayan si J R matakaw. Ito yung aming si Daniela, oh. Sumisimple, oh. Oh, kinakain, kumakain din ng balat ng pinya. Hinalu-, hinaluan ng darak. Mm, sumisimple din naman, oh, si Daniela. Si Rosalinda. Oh, ayan. Kumakain, oh. Balat ng pinya, pwedeng pakain sa baka. Oh, di ba? Sarap na sarap siya, oh. Ha, ito si Garci. Tingnan nyo kung kakain ng balat ng pinya. Ay, nakain, oh. Ayaw?
Suplado ko eh.
Ha?
Suplado.
Ang arte mo? Ayan, oh. Kumakain si Garci? Ayan, kumakain din.
So, para sa kaalaman nyo guys, yung aming pinaka-choosy na baka ay si Garci. Hindi yan basta kumakain lang ang damo. Kaya siya namamayat nung una dito ay ayaw kumain ng mga damo dito. Yung mga yan, ayaw niyang kainin. Nung malalago pa mga yan. Gusto niya doon talaga sa may malayo. Kaya doon siya sinuga. Ayan. Choosy yan. Sunod ay si Batik ang bibigyan. Nagagalit ka? Bait naman yun eh. Batik-batik na pugi-pugi yan eh. Oh, di ba? So, ayun, kinulang pa. Kaya, ayan, magdagdag pa.
Sakto.
So, ayan, kakain si Batik ng balat ng pinya. Oh, di ba? Gustong-gusto ni Batik. Yung choosy talaga, ito si Garci. Ito mo, nakatanga. Yan na yun siya guys, nakatanga. Oh, yung mga kasamahan niya, oh, upak ng balat ng pinya. Nyo, oh, gustong-gusto niya, oh. Ito naman kay, bigay natin to kay Peron. Ito, to. Mm. Ito naman ang sa iyo. Oh. Oh. Oh, nakain din, oh. Luwagan mo, ano, ta, ano, hindi masyado nakakaano. Kain.
Habang
Yun, habang yung, yung mga kasama niya abala sa kakakalapang ng ano, balat ng pinya. Si Garci ay nakatanga. Ayan, ayaw kumain. Siya lang talaga sa baka namin, siya yung pinaka-choosy. Ayan. Sinusong inaano yung ano, timba niya. Sinusuwag.
So guys, so check natin si J R, naubos na oh. Oh, ang kanya oh. Mm. Guys, kumakain na sila. Yan. Ah, uh, yung isa naming inahin nandun pa sa kabila. Kasi nga hindi siya pwede purgahin gawa ng buntis yun. Malapit na siya manganak by April o May, manganganak na yon. So, malalaman nyo rin kasi iba-vlog din naman natin yon. Walo. Kasama itong maliit, itong bulinggit nito. Walo sila lahat. So, yun lamang guys. Tapos na tayo pakain ng ano ng mga baka natin. Ayun, kumakain na sila. Kumakain na yung mga baka natin. Ayun, oh. Kita-kita yun naman, kumakain na. Oh, babalik tayo uli. Uh, abangan po ang ating next vlog. Doon naman tayo sa mga kung ano pang ipinakakain namin sa aming mga baka. Bukod yan sa uh, balat ng mais, ah, balat ng pinya. Kasi ang balat ng pinya, seasonal lang yan. Kasi sa Kalawan, uso ngayon ang pinya. Kaya marami kaming mapagkuhanan ng balat ng pinya. So ano pa ba ang mga ipinakakain namin sa aming mga baka kapag wala na balat ang pinya? Katulad nito, wala nang mga damo. Ano pa ba ang mga... Ayan, nakita nyo, walang mga damo. Ah, ano pa ba ang pinapakain namin para masuportahan namin yung pangangailangan ng katawan ng aming mga baka? So, abangan ninyo guys yung aking next vlog. Bye-bye! See you soon! Grabe si J R, matindi kumain ng balat ng pinya. Ubos na ang kanya. Oh. Pinalitan na, pinalitan na ng banyera ang kanyang kapakainan. At hindi na kasya sa kanya ang timba. Ayun.